Hunyo 19, kaarawan ng pambansang bayani. Ngunit kasabay ng paggunita natin sa buhay at kabayanihan ni Dr. Jose Rizal, ang ika-100 araw ng pagkakapiit ng isa sa matinaguriang modernong bayani ng ating panahon, si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Katulad ni Rizal na buong tapang na nanindigan laban sa pananakop ng mga dayuhan, hinangad din ng dating Pangulong Rodrigo Duterte ang isang Pilipinas na tunay na malaya mula sa impluwensya ng mga banyaga.
Bakit ako magharap ng mga judges na puti o itim dyan? Magharap ako sa judge. Kung may kasalanan ako, i-prosecute ako ng Pilipino at doon sa korte na Pilipino.
Ang kanyang pangakong wawakasan ang droga at kriminalidad ay hindi nanatili sa salita lamang. Sa pamamagitan ng kampanyang War on Drugs, ipinaglaban ni Duterte ang kapayapaan at kaayusan sa bawat sulok ng bansa. Bagamat binatikos ng ilang grupo, dama ng karaniwang mamamayan ang epekto ng kampanyang ito. Mas ligtas na mga komunidad at mas disiplinadong pamayanan.
Alam mo, pag huminto ako dito, disgrasya ang kinabukasan ng anak. It is to the interest of my country that I will destroy you. You decide now. Sisirain ninyo yung drug industry ninyo once and for all o magkagulo tayo.
By virtue of the warrant of arrest issued by the ICC for crimes against humanity.
Ngunit sa halip na kilalanin ang kanyang liderato, siya ngayon ay nakakulong hindi sa loob ng sariling bansa, kundi sa piitan ng mga dayuhan. Noong Marso 11, sapilitang isinakay si FPRRD sa eroplanong patungong The Hague, Netherlands, sa utos ng International Criminal Court.
This will be a long legal proceedings. But I say to you, I will continue to serve my country and so be it. Kung ganun ang destiny ko. Salamat.
Bandang alas 11:55 ng gabi ng Marso 12, lumapag siya roon kasama si dating Executive Secretary Salvador Medialdea. 2 araw matapos ito, ginanap ang unang pagdinig ng ICC kung saan dumalo si Duterte sa pamamagitan ng video link.
I am Rodrigo Roa Duterte.
Sa bawat araw na lumipas, patuloy ang mga prayer vigil, pagtitipon at panawagan ng taong bayan. Hindi siya nag-iisa.
Ang laya mo'y babantayan, Pilipinas ko. Sabihin mo sa kanila, relax lang, may hangganan ang lahat. There will be a day of reckoning for all.
100 araw na siyang pinatahimik. Ngunit mas lalong lumalakas ang sigaw ng mamamayang Pilipino, ang ibalik si dating Pangulong Duterte sa Pilipinas. Sa panahong tila bingi ang mundo, sa tinig ng katotohanan, muling ipinapaalala ng kasaysayan, ang tunay na bayani ay hindi kailanman lumalaban para sa sarili, kundi para sa bayan. Katulad ni Rizal, si Duterte isang leader na handang isakripisyo ang lahat alang-alang sa inang bayan.
Ibang presidente. Huwag ako kasi I will never surrender a bit of our sovereignty.